Good day, ladies and gentlemen. Ako si Joy Stephen at ngayon ating tatalakayin ang point system ng New F S W Express Entry Selection para sa permanent residency ng Canada. Ang kalkulasyon na ito ay simple at straightforward. Siguro ilan lamang sa inyo ang magko-consider na ito ay komplikado. Ako ay nagbigay ng tools upang maging mas madali ang pag-calculate. Kung gusto nyong i-calculate gamit ang aking worksheet, i-download lang sa link ng aking blog. Ito ang w w w dot reporters report dot com. Ang point sa calculation na ito ay para sa F S W Express Entry applicants na kung saan walang Canadian work experience. Pero dapat mayroon kayong work experience sa labas ng Canada. Kung titingnan nyo ang worksheet, mapapansin nyo na mayroong tatlong seksyon sa core factor na dapat sulatan at tatlong seksyon sa skills transferability factors. So, mayroong dalawang factors at tatlong seksyon sa bawat isa ng mga nabanggit na factors. Ang evaluasyon ng single na aplikante ay magkakaiba sa evaluation ng aplikanteng mayroong asawa o pamilya. Kaya ako ay may dalawang video. Una, for the simple, uh, sorry, single applicant at ang isa ay para sa aplikanteng may asawa sa isang video. Kung kayo ay babalik o kayo ang aplikanteng may asawa, pwede kayo pumunta sa Polinsys page at i-click lamang ang video na may title na title na Express Entry Visa Canada, F S W Applicant and Spouse. Okay, bumalik tayo sa video na ito. Una sa lahat, gusto ko talakayin ang F S W Entry Compulsory Requirement sa programa nito. At kung, kung wala kayong mga requirement na ito, hindi kayo maaaring mag-apply. So ito ang mga kailangan requirements. Number one, kailangan meron kayong isang taon na tuloy-tuloy na experience sa loob ng sampung taon sa job classification zero na A or B. Ikalawa naman, ang minimum language benchmark sa C L B seven, ito ay six sa bawat isa ng I E L T S. Number three, dapat ma-assess ang educational credentials. At number four, marapat na mayroong sapat na pondo para mag-resettle sa Canada. Ngayon, tayo ay magsimula sa unang seleksyon criteria at kung kayo ay mayroong papel at ballpen o worksheet na nabanggit, gamitin nyo ito. Kung kayo ay gagamit ng papel at ballpen, please isulat ang points calculation sa first three sections sa core factor.
Age, education, at ang I E L T S score. Work education sa labas ng Canada ay magbibigay ng points lamang sa skills transferability factor na makikita sa final part ng video ito. Ngayon, i-consider natin ang edad. Ito ang listahan ng mga puntos katumbas ng age. Kung kayo ay may worksheet o may papel at ballpen, inote nyo ang point na katumbas ng inyong edad. Kung kayo ay mayroong oras upang makita ang chart, please ihinto muna ang video at ito ay tingnan ng maigi. Ang chart na ito ay nagsisimula sa seventeen years old o mas mababa at ito ay zero points. At nagtatapos naman sa forty-five or more na mayroong zero points ulit. Kung kayo ay nasa gitna ng seventeen or forty-five, kayo ay magkakaroon ng points at walang duda, hindi kayo babagsak. Ang pinakamataas ay sa mga taong nasa edad twenty to twenty-nine na mayroong one hundred ten points. Ang next na ating ika-calculate ay ang education. Ang minimum education point ay binibigay sa mga aplikante na nagtapos ng high school o secondary school, thirty points. Kung one-year diploma course naman ang natapos ng pagkatapos ng secondary school, you will get ninety points. Kung dalawang taon diploma naman na certificate pagkatapos ng secondary school, ito ay ninety-eight points. Pagkatapos ng pag-aaral, kung ikaw ay mayroong three years or more, ikaw ay magkakaroon ng one hundred twenty points. Kung mayroon ka namang dalawang diploma pagkatapos mag-aral at ang isa ay three years or more, ikaw ay magkakaroon ng one hundred thirty-five points. Sa university education level naman, mayroong master's. Ikaw ay mayroong one hundred thirty-five points. one hundred thirty-five points. At kung doctorate level naman ang iyong natapos, ikaw ay magkakaroon ng one hundred fifty points. Atin namang i-calculate ang I E L T S score. Ang language o Ingles ay importante at ang English course ay kinocompute kahit saan. Ang chart na ito ay makakatulong upang bigyan kayo ng malinaw na pagkakaintindi kung paano ang I E L T S score. Isipin na ang programang ito, F S W Express Entry, ang minimum ay C L B seven na kung saan six sa lahat ng I E L T S band.
Ang Canadian Immigration Authorities, lagi nila ine-evaluate ang requirement sa language sa pamamagitan ng Canadian Benchmark Method o mas kilala sa tawag na C L B. Nasa chart ang requirements ng I E L T S score. Okay, sana naisulat nyo ang I E L T S score. Sana naisulat nyo ang I E L T S score. Ngayon, ating titingnan ang Skills Transferability Factor kung saan ang work experience sa labas ng Canada ay i-consider. Ang work experience sa labas ng Canada ay hindi maikonsidera kung ang inyong I E L T S score ay mababa at kung wala kayong maayos na edukasyon. Ito ay importanteng pagbabago mula sa nakaraang sistema. Aking i-explain kung paano magkaroon ng one hundred points kung kayo ay mayroong mataas na I E L T S score. Kung kayo ay may tatlo or mas marami pang work experience at kung kayo ay highly qualified. So ito ang tatlong factors na ating i-consider sa sektor na ito. Ngayon, under sa transferability factor, kayo ay i-evaluate muna sa edukasyon at lengguwahe at tapos titingnan ang work experience at language. Ang language ang pinaka-importante para sa bagong system at lahat ay nakalink dito. Ang chart na ito ay nagpapakita ng maximum points na pwedeng makuha sa Skills Transferability Factor. Kung kayo ay mayroong good I E L T S score, I E L T S score at qualifications, kung kayo ay mayroong high school pero walang magandang kwalifikasyon, ito ay zero points. Ngunit kapag tapos nyo ang high school at mayroong dalawang diploma, kung maganda ang inyong I E L T S score o graduate programs, maaaring kayo ay magkaroon ng fifty points. Ang may kulay na column ay nagpapakita ng educational background at sa kaliwa naman, makikita ang I E L T S score na kinakailangan para sa C L B seven at C L B nine. Express Entry Points ay nasa kanang bahagi. Ngayon, atin naman gawin ang ikalawa sa Skills Transferability Factor. Ang chart na ito ay nagsasabi na maaari kang magkaroon ng fifty points kung may good I E L T S score ka at may tatlong taong work experience ka sa labas ng Canada. Ang may kulay na column ay nagpapakita ng trabaho o experience outside sa Canada. At sa kaliwa naman makikita mo ang I E L T S score na kailangan sa C L B seven at C L B nine. At ang Express Entry Points na iyong na-earn sa kanang bahagi. Marapat na ito ay reviewhin ng maigi at i-calculate ang points.
Kung hindi pa tapos ang I E L T S ay gamitin ito as guide. Guide lamang at i-calculate ang actual points kung natapos na ang I E L T S exam. Kung ikaw ay foreign national na hindi pa nagtatrabaho or nakakapunta sa Canada, ito ang mga points na iyong dapat malaman at maaaring i-calculate. Gamitin ang aking worksheet o sa isang papel. Ang F S W Express Entry Program ay ine-expect na magbukas sa January one taong twenty fifteen at ito ay walang pass mark. Pero ang minimum requirement ay dapat makamit. At aking uulitin, una ay dapat mayroong isang taong tuloy-tuloy na experience sa loob ng sampung taon sa job classification zero A or B. Ang ikalawa ay ang minimum language benchmark C L B seven na kung saan, uh, six in all I E L T S band. Ikatlo, dapat ang credential evaluation ay matapos. At ang ikaapat naman, dapat, uh, mayroong sapat na pondo for resettlement. Ngayon, maaari niyong i-calculate ang mga puntos na inyong nakuha sa pamamagitan ng pag-add ng mga ito sa kanang bahagi. Ang susunod na tanong ay ang pass mark. Ayon sa bagong F S W Express Entry Program, ang mga aplikante ay walang pass mark. Ang mga aplikasyon ay maa-accept kung makamit nila ang minimum na requirements na nabanggit. Sana ang video na ito ay naging malinaw, nagbigay linaw sa, sa sistema ng bagong F S W Express Entry Program. Makikita nyo ang transcript ng worksheet ng video na ito sa aking blog sa w w w dot reporters report dot com. R E P O R T E R S R E P O R T dot com. Kung ikaw ay may asawa o nasa relasyon, maaari mong ikonsidera ang video na may spousal component at kung paano i-compute ang points dito dahil iba ang video na ito. From all of us here at Polinsis Studios, this is Joy Stephen signing off. Thank you.